Isang mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure na naman tayo. Panibagong pagsabak naman sa laot. Ngayon mga kapaders, medyo masama ang panahon natin. Gawa ng bagyo. Dito sa amin, sa isla mga kapaders, medyo nag-ulan-ulan. Baka umayang gabi, hindi magparaulan mga kapaders, matisting tayo. Sana Lord, gabay mo ko sa aming pagpalaot. At maraming salamat din po sa mga blessing na pinagkaloob mo sa amin. Ay mga kapaders, dito na kami sa malapit lang malaot ng mga kasamahan ko. Diyan sa mga dating spot na pinagkapan natin ng maraming isda. Awan ko lang kung may mga bagong tabi. Abang lang mga kapaders. God bless. Lahat tayo mag-iingat. Panibagong dive na naman tayo kahit masama ang panahon. Nagpalaot pa rin kami mga kapaders. At dito, sa ilalim ng corals, meron nakasuot. Isdang alatan. Mm-hmm. Pwede itong pang-ulam mga kapaders. At baka lalo lumakas ang dagat, ma-pressure tayo ng pang-ulam. Kahit walang laot, meron lang tayong pang-ulam. At dito sa butas, meron ko nakitang sumuot. Nasaan na kaya yung pumunta? Naroon, sa pinakang ilalim mga kapaders. Pasensya na, hindi makita sa camera. Papanain ko na laang. Sana tamaan. Mm-hmm. Uy, nakabunot. Sayang, hindi ko nakita. Dito sa kabilang butas, wala, hindi naglampas. Hanap na lang tayo ng iba. Baka dyan sa unahan pumunta yung isdang pinana ko na ito, taligbago. Mag-isa laang, walang kasama. Malapad na ito. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pambinta na ito mga kapaders. Yung kaninang alatan, unang pana, pangulam. Baka na klaseng isda aming pambinta na muna. Uy, nukos. Ayos na itong pandaradagdag. Palayas na. Mm-hmm. Nangitim ang kabaak na katawan. one eighty ang kilo sa amin ng ganitong pusit mga kapaders. Buti pa sa inyo, naabot ng four hundred. Mahal ang kilo. Hanap tayo, baka meron pa. Pakita kayo mga isda. At masama ang panahon mga kapaders. Samantalahin ngayon na ito pa, taligbago. May tama na. Mm-hmm. Nasa unahan yung kasamahan ko. Ang kadubol ko ngayon pagsisid, si Sango mga kapaders, yung matibay sa pugita. Dito tayo sa kanto ng bato, sa mga butas naron, bungit baboy.
Naroon, surahan mga kapaders, bali dalawa. Itong malaki-laki ang pipiliin ko, sinusungkit ko palabas. At yung isa medyo maliit mga kapaders. Siguro ito magkatipan. Itong malaki-laki ang hulihin ko. Baka itong malaki-laki, lalaki ito. Ay, ito na, lobas na mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Mga kalahating kiluhan na ito. May konting sungay na sa noo. Yung isa medyo maliit, hindi ko na pinana, hanap lang tayong iba. Pakita, maraming isda. Nasaan kayo pumunta? Dito, sa ilalim ng sayap. Mm-hmm, pang-ihaw ng aking inakay bukas. Bibiya Ortibos. Sa ibang lugar mga kapar, sa mga nag-comment sa akin, ang itong bibiya daw one twenty ang kilo. Dito sa amin, seventy ang kilo. Uy, naroon! Pakoy! Pugot na may ulo. Yari ka na dyan! Masarap itong pang-ulam mga kapaders. Ang masarap dito, adobo sa ketchup o kaya ihaw. Pero the best talaga dito, kinitsapan. At para din karneng baboy ito pag pinalang-palang. Babalatan muna mga kapaders. Sobrang lakas ngayon ng agos, palibasa masama ang panahon. Hanap tayo. Medyo salumpang ng kaunti, pag hindi kaya, alulos, ito may nakatago. Lapu-lapu mga kapaders, lawihan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Woohoo, kwartang linaw. Salamat ulit Lord na marami. Ayos na itong pandaradagdag pambigas. Maganda ang tama, dumudugo na. Nasaan pa kaya ang kasamahan nito? Hanapin natin yung kasama, baka mayroon. Pakita ito sa mga butas. Silip-silipin natin mga kapaders. Walang nakasuot dito. Mayroon sanang lobas na isda. Wala mga kapaders, kahit anong silip natin. Oh, na ito. Maliit na kulambutan mga kapaders. Wala dito. Na ito mga kapaders, oh, maliit na kulambutan. Ugbon pala ang. Uy, na ito. Mm-hmm, matampusa orbigan mga kapaders. Akala ko balangitan na biglang nagsunggab sa akin. Nagulat pati ako. Hanap tayo na naman. Tiyaga-tiyaga. Uy, banagan! Ayos na ito. Gumagapang. Saan kaya ito pupunta? Susundan ko ng langoy mga kapaders. Estimate ko dito, kulang-kulang two hundred grams na. seven hundred ang kilo kuha sa amin ng buyer. Sige, hanap ng susuotan. Sungkitin ko para lumabas lalo. Dadakutin ko yung mga kapaders. Pahanap ko na ng magandang pwesto. Yung walang pupuntahan na marami na butas. Huli ka! Na ito mga kapaders, buntik pang makatakas. Dinidiinan ko ng kamay. Buti lang at bumangga doon sa corals. Kaya walang mapuntahan. Ayos na itong dagdagan. Salamat ulit Lord. Mukha yata magandang bahol ito aming napuntahan ngayon. Uy, kupa pa. Na ito, nasa kapantayan. Sungkitin ko ng kaunti. Yan. Good size na ito mga kapaders. Dakutin ko na rin.
Huli ka! Wala kang pupuntahan at wala kang susuotan. Pandagdag sa banagan mga kapaders, para sa ang presyo, seven hundred. Labas ngayon ng hulihin, masama ang panahon, humahanap ng mga makakain ng mga isda at banagan ko pa pa. Andito, may nakasuot. Mm-hmm. Tapasan, isang klase ito mga kapaders, yung may sungay, para ditong surahan. Matataba ngayon ng ganitong isda, masarap tong ihaw. Hanap tayo dyan sa unahan, baka mayroon pang kasama. Nagsinyas yung kasamahan ko, may nakitang lapu-lapo. Papanayin natin mga kapaders. Naroon kita ang buntot. Dito ko iikutan, alanganin. Dito sa kabila mga kapaders. Dito sa may parting ulo. At pag pinanaw ko papunta sa akin ang langoy na yan, na ito. Mm-hmm. Ganda ng tama. Sibungin Orsono. Ayos na itong pandaradagdag. Makakadilin siya rin kahit masama ang panahon. Hanap pa tayo. Buti lang at malinaw ang dagat kahit masama ang panahon hindi naglabo. Na ito, malaking bukawin mga kapaders. Mm-hmm. Parang nagitik. Ay, labit ang tama. Sobrang linaw ng dagat dito. Parang kristal mga kapaders. Ano naroon? Malaking tapasan. Dungis. Masarap tong kunutin. Panain ko na lang pang ulam. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ay na, dumudugo na mga kapaders. Maghahanap pa tayong isda dito sa unahan. Naroon, bukawin, malaki. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Pagbibigyan tayo ngayon ni Lord ng mga ganang klaseng isda ngayon at samantalahin at baka bukas lumakas ang dagat. Hindi na tayo pwedeng lumaot dahil sakop na ang Polillo Island ng masama ang panahon. Dito may nakasuot. Naroon malaking bigan mga kapaders. Sana tamaan. Nasa pinakang ilalim kaya. Mm-hmm, nakailag. Ulitin natin. Konti pa. Mm-hmm. Ayos na itong pandaradagdag. Bitilya na ito mga kapaders. one thirty ang kilo. Bili na kayo. Gusto po ninyong makakain ng sariwang isda at mura? Punta kayo dito sa Jomalig Island. At dito mura ang bili ng isda. Uy, bukawin, malaki. one thirty. Mm-hmm, gitik. Sentido ang tama. Ito, masarap tong sabawan. Lalo na pag kumpleto rekado mga kapaders. First class na ang isda, sariwa pa, mura pa ang bintahan. Dito mga kapaders, yung kasamahan ko. Malaking pugita ito. Malaki ang pangapit. Ayan. Sinusungkit na mga kapaders. Kinikiliti na. Testing uli kung kayang kagatin yung pugita. Pag ito malaki mga kapaders, delikado. Alangayin itong kumagat ng pugita. Sana malaki at para malaki din ang presyo.
Matagal lang lumabas mga kapaders. Ayan na. Lala Uy, malaki talaga ito. Big na. Sige, kiliti pa, konti pa. Lalabas din yan. Hindi dyan tatagal yan. Sasan hindi yan lumabas. Ayan na, malapit na mga kapaders. Tutulak na yung mga batong maliliit ng pugita palabas. Siguro kung nagigilaw-gawan man. Ayan na. Uy, malaki! Nay, sakmal mga kapaders. Hindi ito kakagatin. Malaki na. Hihilahin. Yun, nakatanggal din sa bato. Gigitikin ang salbatana mga kapaders. Alanganin kumagat. At baka bigla namang yapo sa muka. Pati gasmas na tatanggalin na yan. Gigitikin na lang ng salbatana. At para sigurado, iwas aksidente. Ayan na, hinahanap yung katigasan mga kapaders. At pag nahipo ang katigasan na yan, surbol yan. Yun, nagitik din. Tayo naman ang maghahanap. Baka mayroong kaasawa yung pugita. Dito, sa ilalim ng gasang, mayroong sumuot na isda. Surahan mga kapaders. Mm-hmm. Dumalaga na ito. Kapag dumalagang surahan mga kapaders, sa mga nagkukomment po dyan, tawag sa amin mga kalahating kilo. Hanap na naman. Pakita pa kayo. Naroon, labas ang ulo mga kapaders. Lawihan. Mm-hmm. Pisngi ang tama. Malaki na itong lawihan. Mga three hundred grams na ang timbang nito. Baka magsobra pa mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag doon sa mga nauna. Hanap tayo. Doon mga kapaders, sa pinakang ilalim yung kasamahan ko. Hindi abot ng salbatana kaya sininyasan ako. Tayong papana mga kapaders. Sisilipin ko lang. Naroon sa pinakang ilalim talaga. Testing. Kung aabutin ng pana. Mm-hmm, naabot man. Awang ko lang kung di makabunot. Dahan-dahanin kong hilahin. Medyo sikip sa butas. Ay, ito na mga kapaders, palabas na. Ay na, namumulyang na. Maganda ang tama sa katigasan tinamaan. Ang mahal pala sa inyo ng ganitong isda, naabot ng three eighty ang kilo. Sana all. Dito sa amin, one thirty lang ang kilo. Na ito pa alatan. Mm-hmm. Pang-ulam. Sabawan mga kapaders. At sigurado bukas, maulan. Masarap tong pa. Uy, na ito! Ang daming patuna. Malalaki na sana mga kapaders. Ito ang masarap gataan sana. Lalo kapag may kasamang bilukaw. Pas muna tayo dyan. Mantakin makatinik. Baka matsambahan uli. Hanap na tayong ibang may ulam mga kapaders. Na ito, may sungay. Tapasan. Sungkitin ko patras para magandang patamaan uli. Atras na. Mm-hmm. Hindi tayo makapagdaing mga kapaders. Tag-ulan ngayon. Kaya dapat ang isda ngayon nakapressure muna. At para hindi mabulok na ito mga kapaders, masama ang pangitain. Araulihipan kung tawag sa amin, yan ay makati. Kaya hindi ako napalapit. Maahon muna ako at titingnan ko ang panahon kung malakas ang dagat. Ito na mga kapaders, yung aming huli sa unang dive. Hindi naman kasi nung malakas ang dagat, kaya laang nagpaparaulan. Buti na lang at may dala kaming trapal.
Kawa itong mga kasamahan ko sa ibabaw ng bangka. Puyog-puyog na ng ulan mga kapaders kahit may trapal. Malakas ngayon ang habagat. Galing Mauban. Huwag lang mag-amihan at panag-amihan. Tapos, dahil kaya sa balita, ang sabi, ang nautumbok ng bagyo, Catanduanes. Pero malapit lang sa amin, kayang tawidin ng bangka. Ayos na ito sa unang dive. Maraming salamat ulit, Lord, sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Makakain muna kayo mga kapares pagkasali na ito. At tayo luluto ng pangulam. Abang-abang laang samantalahin ang kalma hanggang ngayon.